Tingin ko talaga nagtatampo si Boss D sa akin, guys. Tingin ko lang.
Defeat.
Pero ang issue ngayon, guys, hindi pa kami okay ni Boss D. Ayaw na ako pabalikin ng bootcamp. Legit, guys, ayaw na ako pabalikin ng bootcamp ni Boss D, guys. May message ako kanina. Ano, Jay, paano ba yan? Sabi niya, ano Jay, paano ba yan? Bukas na yung laban natin sa 4K, wala ka pa rin dito. Huwag ka nang bumalik. Ayaw na rin kitang kasama. Aray. Kaya ngayon guys, nag-live ako guys para mag-sorry kay Boss D guys. Siyempre, mga nadala lang talaga ako sa mga sinabi ko nakaraan eh. Hindi ko naman sinasadya eh. Nadala lang ako guys. Eh, alam nyo naman, ayoko lang natatalo. Pag natatalo ako, minsan, nakawala, nakakasisi tayo ng tao. Pero ayun, kung nanonood ka man, Boss D, sorry Boss D. Boss D, sorry na Boss D. Guys, hindi nagre-reply sa akin si Boss D, guys. Ang haba ng mga chat ko sa kanya, men. Ayun, no? Hala, guys, di ako nare-replyan, guys. Ang sakit. Di na kami father and son. Tingin ko, guys, legit, guys, ah. Eto, guys, ah. Tingin ko talaga nagtatampo si Boss D sa akin, guys. Tingin ko lang. Tingin ko talaga. Or kaya, galit na talaga siya sa akin. Kasi, hindi kami nagkakasama ngayon. Tapos nakikita ko yung ano niya, yung mga post niya sa live stream niya, ganun. Kailangan ko nang makipagbati kay Boss D, mga boss. Boss D, sorry na Boss D, babawi ako sa'yo, Boss D. Alam mo naman, love na love kita eh. Inaasar mo kasi Boss D. Kaya nga eh, lahat kasi ng ano ko, lahat kasi ng mga pinagsasabi ko sa live stream, puro siya yung tinitira ko. Eh, alam mo naman guys, tatay ko yun. So, iniisip ko, okay lang sa kanya. Kaso hindi pala. Aray ko. Nagtampo na si Boss D, guys.